Maligayang pagdating sa Your Channel Name. Ngayon, sumisid tayo sa isang madamdamin at nakabukas na episode ng EXpecially For You na pinag-usapan ng lahat. Humanda, dahil malapit na naming i-unpack ang mga taos-pusong pag-amin at makapangyarihang mensahe na naging sentro. Tumulo ang mga luha at humingi ng paumanhin sa isang episode na puno ng paghahayag noong Agosto 8, nang ang matapat na si Vice Ganda ay kumuha ng spotlight sa pamamagitan ng isang taos-pusong pahayag sa isang paksang malapit sa maraming puso: diskriminasyong nag-ugat sa relihiyon. Ang dating mag-asawa, sina Ivan at Novi, ay nagpahayag tungkol sa mga kawalang katiyakan na bumalot sa kanilang panandaliang relasyon. Ngunit ang matapang na pagbubunyag ni Ivan ang tunay na nagpayanig sa mga manonood. "Bakla ako," pag-amin niya, na nagpapaliwanag kung paano siya nakaramdam ng pressure na pumasok sa isang tuwid na relasyon dahil sa relihiyon ng kanyang pamilya. "Noong bata pa ako, sinabihan na ako na ang mga bading ay dumiretso sa impyerno," pagbabahagi ni Ivan, ang kanyang boses ay puno ng emosyon. Ang bigat ng paniniwalang ito ang nagbunsod sa kanya upang itago ang kanyang tunay na pagkatao na nagdulot ng kalituhan at sakit para sa kanya at kay Novi. Ito ang nag-udyok kay Vice Ganda, na kilala sa kanyang karunungan at talino, na harapin ang issue. Pinaalalahanan niya ang lahat na, sa kanilang kaibuturan, ang lahat ng relihiyon ay nangangaral ng pagmamahal, empatiya, at pakikiramay. "Ang lahat ng relihiyon ay nagmumula sa pagmamahal at empatya at pakikiramay at kabaitan at paggalang," madamdaming pahayag ni Vice, na hinihimok ang mga manonood na suriin muli ang kanilang pananampalataya kung ito ay nagtuturo sa kanila na magdiskrimina batay sa kasarian. Nakita rin sa episode na inulit ni Vice Ganda ang taos-pusong paghingi ng tawad ni Ivan kay Novi. Ibinahagi niya ang isang personal na kwento na inihayag na minsan din niyang itinago ang kanyang tunay na sarili, sinusubukang magpakita ng isang lalaki na imahe dahil sa takot sa paghatol. Ito ay isang sandali ng koneksyon, hindi lamang sa pagitan nina Ivan at Novi, ngunit sa lahat ng nakaranas ng panggigipit na maging isang taong hindi sila. Ang mga salita ni Vice Ganda ay nagsilbing isang makapangyarihang paalala na ang pagiging tunay at pagmamahal sa sarili ay dapat palaging mauna. Ang episode na ito ng EXpecially For You ay higit pa sa isang segment, ito ay isang wake-up call, isang pakiusap para sa pang-unawa, at isang mensahe ng pag-asa para sa sinumang nahihirapan sa kanilang pagkakakilanlan. Kung naantig ka sa episode na ito, siguraduhing mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ang iyong mga saloobin. At gaya ng nakasanayan, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell para hindi ka makaligtaan sa mga pinakabagong update.